Lapit na ito, mga 5 minutes na lang. Lalagay ko na rin itong dulo ng ating pechay. Good morning mga mami! So nandito po ako ngayon sa Pilipinas at yung isang paborito pong ulam ng aking mister is pesang dalag. Kaya tara, magluto po tayo.
Ayan, inasinan ko po muna yung dalag and then ipinirito ko po. Tapos ito yung ating mga ingredients. May bawang tayo, may sibuyas, may luya. Dito po sa pinagprituhan ko, dito ko na lang din igigisa yung ating bawang sibuyas. Sinabay-sabay ko na po sila. And then, nung medyo brown na, nilagay ko na po yung hugas bigas. Hugas bigas po yung aking ginamit at naglagay din po ako ng patatas. And then after, inilagay ko na po yung aking piniritong dalag. Kinover ko po, pinakuluan ko, nilagyan ko rin na po ng siling haba. Inilagay ko yung pinakapuno noong pechay at saka repolyo. Saglit lang po yan, mga 5 minutes and then ready na. Takpan nyo lang. Lagyan nyo ng pamintang buo nga pa pala. Patis ang ginamit kong pang-asin. Ayan, nilagay ko na yung dulo ng ating pechay. Eh, abang sarap. Ayan na po, ready na ang ating pesang dalag.